Tayo ay mga magulang na, mahal natin ang ating mga anak at gusto nating ibigay lahat ng ikabubuti para sa kanila. Hindi madali ang pagpapalaki ng bata sa lipunan ngayon. May maraming bagong panganib na kailangan nating bantayan na hindi naranasan ng ating mga magulang noon. Malaking alalahanin ng mga bata ay ang pagtaas ng gastos sa kolehiyo. Ayon sa Forbes, ang edukasyon sa kolehiyo na nagkakahalaga ng $10,000 noong 1986 ay aabot sa $59,800 sa 2015. Iyan ay higit 2.5 beses ng karaniwang implasyon. Ang magandang balita ay hindi nito napipigilan ang mga kabataan sa kolehiyo dahil mas maraming estudyante ngayon ang kumukuha ng mas mataas na edukasyon kaysa dati. Ang masamang balita ay kailangang bayaran ang matrikula gamit ang hiniram na pera at ang mga bagong nagtapos sa kolehiyo ngayon ay humaharap sa mundo na may maliwanag na pag-asa, puno ng sigla, ngunit baon sa karaniwang $35,000 na utang sa student loan. $35,000 ay tunog malaki, pero hindi naman ganap na hindi kayang bayaran, hindi ba? Nasa unahan pa nila ang buong karera nila at may oras pa para mabayaran. Kamakailang pag-aaral ng LIMRA ang nakatuklas na ang nagtapos na may $35,000 na utang sa student loan ay mauuwi sa pagkakaroon ng higit $350,000 na mas kaunting ipon sa pagreretiro. Ang dagdag na oras na ginugol sa pagbabayad ng interes sa kanilang utang ay lumalaki ng malaki sa paglipas ng panahon. Kaya alam natin na mahalaga ang pag-iipon para sa kolehiyo, pero ano ang pinakamainam na paraan? May mga produktong pinansyal na nilikha para sa pag-iipon sa kolehiyo: 529 Plan, CSAs, UTMs, IRAs, at Education Savings Bonds. Maraming pagpipilian. Mahalagang maunawaan ang iyong mga pagpipilian, pati na rin ang mga kalamangan at kahinaan ng bawat opsyon.